Drive-by scooter stabbing nakunan sa isang security cam. Isang biktima nasaksak sa leeg sa isang drive-by scooter stabbing. Ito si Ayden Dixon, isang kilalang siga mula sa Leicester, UK, at makukulong siya ng 9 na taon para sa isang malupit at random na pag-atake sa isang lalaking hindi niya kilala. Salamat sa video na ito na nakunan ng security cam sa eksena ng krimen alas 4 ng madaling araw. Makikita si Dixon na nakasakay sa isang scooter sa kalsadang walang kotse. Ang kanyang 24-year-old na biktima ay makikitang nakasuot ng isang kulay asul na damit. Sinaksak ni Dixon sa leeg ang biktima. Nagulat ang lalaki at napaabante na tila inaakala na siya ay nasuntok. Tumakas si Dixon pero nakilala siya ng isang saksi. Ang dahilan para sa attack? Inakala ni Dixon na ang biktima ay isang lalaking nakaaway niya noong gabi ring yun. Ang biktima ay nagkaroon ng sugat sa kanyang leeg na may 2 inches ang lalim at 1.5 inches ang lapad na malapit sa isang main artery. Ayon sa korte, kaunti na lang at napatay na ni Dixon ang biktima.